Kwento ng mga panahong natutulungan natin ang isang tao. Ngunit ang araw na iyon ay naging isang masalamuot at mabigat sa aming damdamin. Ah, hindi na po siya naibalik sa doktor.
Hindi na.
Hanggang sa hindi na po talaga siya makakita.
Yun na, nagpalimos na siyang nagpalimos.
Dalawang taon na daw pong bedridden si Nanay Ruth. Ah, yung mata po niya ay pina-opera na po yun ni Nanay. Tinulungan po siya na maoperahan. Ngayon po, na idadalhin ho natin si Nanay Ruth sa ospital para po mapacheck up po siya. Nung papunta na kami sa ambulansya na magdadala sa amin sa ospital, ay biglang bumagsak na lamang si Nanay Maria paglabas namin ng pinto. Agad-agad naming sinugod sa ospital si Nanay Maria, pero huli na nga ang lahat. Sa isang sandali, siya ay puno ng kabaitang tumutulong sa iba. Sumunod naman ay wala na siya. In her honor, patuloy namin gagawin ang aming makakaya. Ah, maraming salamat sa Ayuda Company dahil sa kanila ay naisakatuparan namin ang pagtulong na ito.